Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos upang makapiling niya.
Ito ay isa sa mga katagang maririnig sa kantang Pananagutan na ang mensahe, pagkakaroon ng parte sa buhay ng kapwa. Ang pananagutan nga sa kapwa, ang isa sa mga inspirasyon ni Attorney Edgar M. Avila sa kanyang pag-oorganisa ng golf tournament noong 1992 sa ilalim ng kanyang pamumuno bilang congressman.
Noong una kasi under construction pa yung PFVR Youth Center dito sa Baguio. Of course, you cannot always rely on government for funding. So naisip namin magpa-golf tournament para makapag-raise ng funds at makatulong.
Naging makabuluhan ang kinalabasan ng naturang golf tournament, dahilan para gawin itong taunan ng palaro na tinawag na EMA Cup. Ang kauna-unahang EMA Cup, idinaos taong 1997.
Nagpalit-palit ang mga beneficiary, napunta sa isang church sa Benguet, napunta sa iba-ibang NGO, and until finally naging permanent beneficiary ang Rotary Club of Downtown Session at St. Teresa Foundation because pareho rin naman yung ginagawa namin, tumulong sa ating kapwa.
Mga proyekto at programa para sa edukasyon, kalusugan at marami pang iba ang naihatid ng naturang palaro.
Scholarship programs, medical missions, water system. Nakapagbigay tayo ng almost 5 million pesos para dialysis treatment doon sa Baguio General Hospital. Nakapagbigay tayo ng 4 na ambulansya through PCSO.
Bukas June 7, gaganapin ang ika-20 edisyon ng EMA Cup sa Pinewoods Golf and Country Club sa Suelio, Baguio City. Nais niyang magpasalamat sa mga bukas loob at bukas palad na nagbigay ng tulong para maisakatuparan ang naturang palaro.
Siguro dahil naniniwala sila na yung purpose natin, yung goal natin, eh, marangal naman, napupunta sa benepisyo talaga ng ating mga kababayan. At nakikita nila very transparent yung mga projects na ginagawa ng EMA CUP. 20 years of service to the community is no mean feat, no? Especially, hindi naman tayo in office. I am very thankful, very touched dito sa Rotary Club of Downtown Session, sa president namin, si President Ryan Gumaya, Of course, yung ating perennial tournament director mula noon hanggang ngayon, walang iwanan, si Doc Willie Occidental, yung committee members, si Christine Molitas, si Christine Tabara, past President Kat Gumaya, si past President Kelvin Tan, yung ating treasurer, si Orly Tadeo, at lahat ng membro. Hindi ko na maisa-isa ng Rotary Club of Downtown Session at lahat ng tumulong from the bottom of our hearts, from my family, and from the EMA Cup and St. Teresa Foundation. Maraming maraming salamat po.
Samantala, isang raffle draw ang isasagawa kung saan magbibigay sila ng isang brand new na sasakyan, motorsiklo at ilan pang papremyo. Mapapanood ito ng live sa Facebook page ni Attorney Edgar M. Avila. Randy Guzman, RNG News.